So yun guys, gagayahin ko yung blinag ni, huwag nyo na ako tingnan, wala akong bra. Ginagayahin ko yung blinag ni Melgin Solon na nagsuob siya. Nilagyan niya ng bawang, uh, vinegar, at saka bawang, vinegar, then salt. Sabi niya, epektibo daw. Ngayon gagawin ko to guys kasi gagawin ko to kasi tatlong araw na masakit yung ulo ko. Masakit yung katawan ko. Ngayon gagawin ko talaga to kung epektibo. Kasi napanood ko yung vlog niya, epektibo daw. Ngayon gagawin ko to. Panoorin niyo ko guys. Bubuksan ko muna yung takip ng kasirola kasi uusok. Sobrang init nga guys. Pero masarap siya. Para ako nasa impyerno. Sobrang init. Ay, pawis na pawis ako. Masarap siya guys. Totoo lang. Pawis na pawis na ako. Sinisimot ko kasi yung usok. Nalalanghap ko yung yung asim at saka yung garlic.
Ah. Grabe yung pawis ko guys. So yun lang guys. Ah, nalaman ko na parang totoo siya kasi ayan, parang hindi masyadong masakit na yung ulo ko. Tapos grabe yung pawis ko, tagaktak talaga siya. Ang lalaki ng pawis ko. So marap, masarap talaga siya. Ang ang nilagay ko lang dyan dahil yun ang na, nakita ko sa vlog niya ay yung bawang tsaka suka at tsaka asin. So sinubukan ko. Kasi dati pag nagsusuob ako, asin lang yung nilalagay ko. So ngayon guys, napatunayan ko na na pwede pala. So yun lang guys, at least nalaman ko, kahit gaya-gaya ako, at least nalaman ko na totoo pala yung sinasabi niya sa vlog niya. So, bye!